Pumasok ako sa isang lumang gusali para lang mag-usisa, pero hindi ko alam, hindi lang ako ang nandun. Manila Film Center, Pasay City, isa sa pinakakilalang haunted places sa Pilipinas. Taong nineteen eighty-one, isang malagim na trahedya ang nangyari rito. Mahigit one hundred sixty construction workers ang natabunan ng gumuhong scaffolding habang ginagawa ang gusali. At sa pagmamadaling matapos ang construction, hindi na raw tinanggal ang iba sa kanila. Diretso tinabunan ng semento. twenty twenty-two, isang gabi, sumubok kaming pumasok ng tropa ko. Kahit sinasabi nilang bawal, may mga nagtatangkang lumapit sa building para lang makita kung totoo nga ang mga kababalaghang kwento. Nang makapasok kami sa isang hallway, agad naming naramdaman ang bigat ng hangin. Para bang may nakatingin sa amin mula sa dilim. "Hala, parang may dumaan," sabi ni Kevin, habang nakatutok ang flashlight sa may dulo ng hallway. May anino sa dulo. Biglang lumamig ang paligid. Napansin naming basa ang sahig. Pero hindi tubig, pula ito. "Tulong, tulungan niyo kami." May mahinang bulong kaming narinig, galing sa ilalim ng sahig. Biglang lumakas ang hangin at sa isang iglap may humawak sa braso ko. Malamig, matigas, para bang isang kamay na galing sa ilalim ng lupa. "Tangina, takbo!" sigaw ng kasama ko. Nagmamadali kaming lumabas, hingal na hingal. Pero bago kami makalabas, nakita ko ang isang malaking salamin sa pader. Anim lang kaming pumasok. Pero sa refleksyon, pito kaming nakatingin sa salamin. Simula noon, hindi na ako bumalik sa Manila Film Center. Pero minsan, tuwing dumadaan ako sa Pasay, pakiramdam ko may nakatingin pa rin sa akin mula sa lumang gusali.